Tama po kayo ng iniisip, no? Bumili po ako ng, so, panghangin. Panghangin siya ng lobo ba o bola? Yan ang aalamin nyo. Hey, what's up guys? For today's video, bumili ako nito guys. Mamaya malalaman nyo kung anong laman nito. Ayan. So, in-order ko to sa Black App. Yung may pag ganon, Papa J. Basta alam nyo na yun. So, bubuksan na natin siya. So, ayan siya. So, mamaya malalaman nyo kung ano to. So, buksan na muna natin siya. Okay, game.
10 years later.
So, hindi ko na kailangan ng gunting or knife or kahit anong pangpangkat kasi sanay na ako sa mga pag-unbox na yan.
Wow.
Charot lang. So, ayan siya. Karton. So, malalaman nyo na kung ano to. Ayan. So, buksan na natin yung box. Ngayon ito, mahirapan tayo dito kasi ano siya. Joke lang pala. Kailangan pala natin ng gunting. Toby, kukuha na muna ako. So, ayun, nakakuha na tayo ng gunting. Ayan. Buksan na natin to. Kasi, <clears throat> ang yabang-yabang ko pa kanina na hindi ko na kailangan ng gunting. Pero, at the end of the day, kailangan ko rin pala. Ang bobo lang, no? So, buksan na natin siya. Ayan. Ayan. So, may dyan. Tapos yung dito rin. Hulaan nyo guys, no? Pero huwag nyo hulaan kasi paano naman. So, nabuksan ko na siya. Ayan siya. So, ayan yung laman niya. Wait lang. So, unang kukunin natin, syempre ito. Okay. Unang package. Package. Unang laman ng box na to ay, ayan. Ano yung ibig sabihin niya, di ba? Panghangin. Okay? Alam niyo siguro na naiisip niyo kung ano yung binili ko. Panghangin. Okay? Kung ano yung naiisip nyo, i-comment nyo. Okay? So, panghangin. Panghangin siya ng lobo ba o bola? Yan ang aalamin nyo. Okay? Next. Next, meron tayong ten, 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 ten. Ayan, ano to? Ano yan? May net. Siguro naiisip nyo na talaga kung ano yung binili ko na. So, okay. Tama po kayo ng iniisip, no? Bumili po ako ng Ayan, ring po, ring. Ayan, ring. Basketball ring po. Pero indoor lang to, pang kwarto lang po. Ayan. Pang kwarto lang po. Ayan. Bumili po ako ng ring kasi, ayan po. Kasi po, naboboring po kapag pag gusto ko po mag-shooting-shooting, bato-bato ko lang ng bola, diba? Like, gano'n, no? Ayan, ganun. Hassle pa po, pupunta ka pa po ng court, eh, maliit lang po yung espasyo ng bahay namin. Ay like, wala kaming bakanting lote na pwedeng gawan ng court. Kaya sa kwarto na lang ako mag-shooting kahit ganito lang. Kasi tinatamad ako sa court pumunta kasi nga mainit. Tsaka marami maglalaro, hindi ka makakalaro. So, ayan. Ayan. Bumili na lang ako ng sarili ko and for ano lang to, temporary. And yung rate ko dito guys, itong ano siya, para siyang board na nagagayang ganyan. Hindi siya matigas na board. Siguro lang to. Yung parang, hindi ko alam eh. Basta, tas yung ano niya, kala ko bakal. Bakal. Bakal yung niya. Plastic siya, made of plastic, okay. So, ito naman, hindi siya plastic. Parang, basta envelope, ano, plastic na nagaganon-ganon. Oh, plastic naman. Parang hindi siya plastic, pero plastic. Bobo lang. So, ayan siya. So, ayan yung next po, yung pinaka-next na pwede. Meron siyang naman na bola. Pero yung bola niya maliit lang. Pang kids lang siguro to. Kung may mga anak kayo, bagay sa inyo to para hindi na lumabas yung mga anak nyo na baka masagasaan pa ng mga kotse, ganon, mga sasakyan. Mas bagay na to. Tsaka safe pa sa loob pa ng bahay, hindi pa mangingitim. Tsaka pwede nyo pa makabanding yung mga anak nyo or mga kapatid nyo, di ba? Mas maganda yon. So, ikakabit na natin siya, okay? So, game. So, mga idol, papakita ko muna sa inyo yung laman ng ano to. So, ito yung siguro yung ano, yung ilalagay mo dito sa may parang breeze niya ata, breeze. Ay, hindi breeze, yung parang ilalagay mo sa mga edges niya. Yun. So, yun yun. Tapos may net dito, net. Siyempre, of course. So, ayan. Meron dito yung hook kung paano para mailagay mo siya. Ayan. Tapos yung isa walang ano, walang hook. Hindi ko alam para saan to. Siguro ano siya, extra. Tapos, ayun. Yun lang yung laman din. Ito yun. Tapos ito yung bola. So, mura lang to guys. Check nyo lang to sa ano. Hindi siya lalagpas ng 500, ganun. So, palboyin na natin tong bola guys. So, bago natin ikabit yun. So, itusok nyo lang guys. Tusok nyo lang ganyan. Diba, ang galing, nandito naman lahat ng mga kailangan nyo.
So, ano natin yan, palabuhin na natin to mga idol. Maganda to, perfect to. Guys, magkakabante nyo pa yung mga ano nyo. Wala, tsaka ano din to, no, pang pa-aesthetic nyo. Kung gusto nyo nang magtira-tira guys, di ba? Lumulubo na yung bola. Siguro, maliit lang yung bola niya. Pang kids lang talaga. Pang ano lang. No, kahit i-one hand ko lang to, okay lang siya. Pero kasya dito yung mga kahit 5 na bola. Pero ano na siya. 5 na bola. Ayan, wait lang. Tapos yung bola niya made of rubber. Rubber siya. Okay, hindi pa to pwede. Baka naman pumutok, sobrang tigas. Okay. Okay. Ayan, ito yung bola guys. Tapos pag ano mo yan, may space pa. Ayan. May space pa. <laughs> Ano, di ba nakakatawa lang? Nakaka-enjoy din. Kahit gano'n, nakaka-enjoy siya. Ayan. Tapos ang kagandahan dito, pwede mo itiklop yung ring kapag, di ba? Para hindi ano, masikip. So, ayan. So, kakabit din muna natin yung net. Kabit natin yung net, guys. Para isahan na lang nakabit. Then, tanggalin muna natin itong plastic, guys. May plastic siya. Ayan, may plastic kasi siya. Ayan, so, ayan, okay. Parang nag-ano ka ng bagong cellphone, yung may plastic. Heh. Ayan. Ayan, tanggalin natin. Then, ang kinis niya, guys. Pero may bakal ata na ganito kasi nasa 700 or 1K ata siya. Yun. Ayun yun, pwede yun. Pwede siyang, ano, dakdakan. Dakdakan. Tama, dakdakan. Then may butas siya dito. Dito mo ipapaloob yung mga hook. Ito, mga hook. Ayan. Dito mo ipapaloob yung mga hook. Tapos may sa likod, dumidikit yan. Ayan, nakaganyan siya. Eh, hindi naman siya siguro agad matatanggal, no? Huwag mo lang ano, huwag ka na maglambitin. Shoot-shoot lang, ganon. Diba? Yan yung mild lang na dakdak. Hindi naman yung sobrang dakdak talaga. Diba? So, ilalagay na natin yung net, guys. So, asan ba dito? Ang gusto ko, yung huli-huli yung red. Ito na yung kinalabasan niya, guys. So, pwede siyang pang so, Iingatan ko talaga to para <laughs> pag nagkaanak ako, 10 years from now, pag nagkaanak ako, ipapamana ko sa kanya to. <laughs> Ayan na siya guys, sobrang cute niya and matutuwa talaga yung mga anak niya na dito, lalo na kapag yung anak niyo mahilig sa basketball. So, no? Ayan, tingnan nyo guys. <laughs> Okay guys, excited na ako, ikabit na natin to. So, game. So, ayan guys, hindi ko na pala siya kinabit. So, inuna ko muna yung mga ito. Ayan. Ayan, mga ganyan, no? So, dito siya sa mga side, no? Sa mga side siya kinakabit. So, maglagay pa tayo para alam nyo paano siya ano. So, ito yung ano guys, parang sticker yan. Tatanggalin nyo lang kasi yung ano yan, ito yung madikit. Ayan yung madikit, oh. So, ilalagay nyo siya dito. Ayan. Like, ganyan. Ay, hindi. Ano ba? <laughs> Yan dito, ganyan. Ganyan siya. Dito, ilalagay nyo siya dito, didikit ng ganyan. Okay, dikit natin. Nakikita ba? Ayan, wait lang. Yung kamay ko kasi, nanginginig pa yung kamay ko. Ayan. Okay. So, ganyan siya. Nadikit na siya. So, para lang sa ano yan, para sa, hindi sobrang dikit sa wall. Pampaano sa wall, parang may edges pa na ganyan. May edges pa na ganyan, diba? So, idikit na natin yung dalawa. Yan guys. So, okay na siya. Meron na siyang mga ano dito, para hindi siya nakadikit sa wall. Okay. So, idikit na natin siya sa pader. So, game. Nadikit ko na yung isang ganito. And, meron pa akong sobra dito. Sobra dito. Yan, sobra dito. Pero dalawa lang pala yung kailangan ng ganito. Okay, hindi mo naman kailangan ng lahat ilagay. So, dalawa lang na ganito. Kasi dalawa lang yung butas niya. So, ang gagawin nyo lang guys, may sticker din dito parang kanina. Tatanggalin nyo lang. And sobrang dikit to guys, may amoy siya. Para siyang amoy glue na parang epoxy, gano'n. Parang pintura. So, dapat guys, naka-lining yan. Kaya nilagay ko na siya. Pero sobrang dikit niya, promise, as in, no? Nabubuhat ata nito. Kayang buhatin nito mga hanggang 20 kilogram, gano'n. Ang bigat naman nun, mga 15, ganun, kilogram, gano'n. So, ang bigat niya guys, eh, hindi naman gano'n kabigat yung ring. So, dikit na natin. Dapat guys, naka-line siya. And kayo na bahala kung gano'n kataas. Ako gusto ko ganito lang. So, game. Lagay nyo natin. So, lang din camera para makita nyo. Ayan, ganyan.
So, ayan na siya guys, nakabit na siya. So, i-try natin. Okay, try natin siya. So, ito yung bola guys. By the way guys, ito, itago nyo to if magkaroon ng problem, if matanggal yung ano, may reserva kayo. So, itago nyo siya. So, try natin kung gagana. So, tingnan natin guys. <laughs> Mag-e-enjoy talaga yung mga chikiting nyo dito guys, mga anak nyo. Ayan. Ayan. <laughs> And, ano guys, no? Hindi lang to pwede sa mga ano, I mean, hindi lang to para sa mga bata, para din sa mga isip bata. <laughs> So, ayan guys, no? Lay up. Eh, gosh, guys, eh. <laughs> Lay up. May shooting tayo guys, may shooting tayo. Tingnan natin yung masushoot. Putik na yun. Ang lapit-lapit na lang, hindi pa ma-shoot. Natusok din ako. Okay. Okay. <laughs> Nakaka-enjoy siya guys, nakaka-enjoy. Okay, nakaka-enjoy siya. Oh. Eh, nakakaalis siya ng stress guys. Nakakaalis siya ng stress and ang saya niya gawin, no? Kahit sobrang sobrang simple lang, no? Okay, lay up. Nagsisisi ako dahil pala mas tinaasan ko pa, no? So, para yun ko lang. Malayo kaya, malayo. Isa pa guys. <laughs> So, ayun lang guys para sa video na to. If gusto nyo guys, hanapin nyo lang to sa TikTok at ay sa mga shopping ano, <laughs> sorry, sa mga shopping, online shopping, no? Kahit saan siguro may ganito. And you know, i-search nyo lang online indoor basketball yan. So, check out mo guys if gusto nyo and magiging masaya yung mga anak nyo, pati rin kayo guys. Babalik talaga guys sa pagkabata mga idol. So, ayun lang para sa video nito. Thank you and subscribe.